Hello guys, nakita ko siya doon sa loob ng grocery. Nakita ko siya sa loob ng grocery ito. Taga, dito ka banda te.
Ayo.
Ayan, mag-shout out ka nga diyan te.
Ay po, shout out po sa mga taga Iloilo, sa pamilya ko.
Ang tagal, ang tagal na niya ha. Sampung taon, sampung taon, imagine niyo, sampung taon na siya. Grabe. Naman yung pinag-shopping ko. <laughs> O, diba? Saan ka pa? A day in my life. Dito na naman kami sa labas mga langga dahil gusto ng alaga ko ay mag-grounding-grounding daw kami ngayon. Pero bago ang lahat niyan, shout out ako sa lahat ng aking mga bagong top fans. Ayun. Dahil five hundred seventy-three sa loob lang ng isang linggo. <laughs> Thank you so much dyan sa lahat ng mga nanonood, sa pagtitiwala, sa pakikinig ng aking kadadaldal dito sa buhay ko sa abroad. At hindi sa Bisaya pa, dili lalim. Dili lalim ang uh, uh, ko sa abroad. Unya ang akong alaga kay ang usa nako kakamot, yung isa kong kamay ay nakahawak sa wheelchair. At uh, nandito kami ngayon sa tagiliran or sa tabi ng kalsada dahil pupunta nga kami ng grocery. Ayan, may sasakyan oh. So mga langga, ikutin natin yung camera. At uh, ayan, sandali lang kasi kailangan natin tumawid. Mga langga, madilim pa. Ayun ang aming, doon kami nakatira. Doon kami galing. At mag-iikot-ikot kami ngayon dahil uh, itaas ko tong aking cellphone dahil gusto ng aking alaga ay mag-iikot-ikot kami ngayon. Dahan-dahan lang. At dumating na yung aking amo, dumating yung si Baba. So sabi niya, binigay niya yung S T C. Oh. Wait lang. Binigay niya yung S T C. Ito baon-baon to namin lagi. Kasi <laughs> mamaya maka, makasagi kami dyan ng aking alaga. Mayroon kaming ibabayad. Yung S T C na yan. Oh, ito ha. S T C na to. At saka yung susi ng bahay. Yan, ito ang probe ha. Sandali lang. Ayan, ang susi ng bahay. Dala-dala ko rin. Ito yung susi ng aking malita. Ito yung susi ng, um, ng bahay namin. Ayan. Kahit saan ako pumunta, dala-dala ko talaga yung susi ng bahay. Kasi once na lumabas kami ng alaga ko, tapos nagkataon pala na yung aking employer ay wala dyan. So paano kami makakapasok sa bahay? Kaya nga inintriga niya. Di ba? Ang laki ng tiwala niya sa akin. Kahit noon pa man, ganun ang ginawa niya sa akin. Yung inintrigahan niya ako ng A T M. Pero may laman ito. Pero hindi ako basta-basta tang ito, hindi ako basta-basta pumindot ng pumindot kasi syempre mahirap na. Mga, baka sabihin na lang eh, Sabihin na lang, inabuso ko yung kanilang ano, <laughs> ano yung pagtitiwala. O, di ba? Kaya nga ginagawa ko, kung ano lang ang, kung ano lang inutos sa akin, yun lang ang dadamputin ko. Hindi ako basta-basta magdampot. At alam nyo ba, pagkatapos ko magdampot ng mga items, binibidyohan ko pa yan isa-isa. Ayan. Binibidyohan ko pa yan isa-isa para maisin sa WhatsApp. Yan, para klaro. Kasi syempre mahirap na. Baka sabihin, uh, pati yung resibo. Kasi yung resibo, pag nakita nila na nandun yung items, isa-isahin nila yun, alam na nila. Kaya nga, mahirap na eh. At, uh, nako, Diyos ko po, alam nyo ba, dito sa Saudi, kaya kung mga bago dyan mga O F W na bagong salta dito sa Saudi, tapos pagkatiwala sa inyo yung inyong, uh, sa inyong amo yung kagaya nito na A T M at saka yung uh, susi ng bahay, hanggat maaari, wag na wag nyo nang tanggapin. Yun ang pinaka the best. Alam nyo kung bakit sasabihin ko sa inyo, wag nyo tanggapin. Mahirap, mahirap mag-explain dito sa social media. Alam nyo na naman siguro kung anong dahilan sa sinasabi ko. Diba? Hindi lang. Kasi itaas ko muna yung alaga ko. Alam nyo naman siguro kung bakit sinasabi kong huwag niyong tanggapin. Kasi uh, nangyari na rin yan sa akin. Tapos buti na lang kamo may resibo. At kung uh, dala-dala nyo ang A T M ng inyong amo, wag na wag nyong walain talaga ang resibo. Kasi yun ang pinaka, at i-picture nyo, i-picturean nyo at isend nyo, ay, i-ano nyo sa gallery nyo. Kasi ako ganyan ginagawa ko eh. Ayan. So mga langga, uh, kami tatawid na. Lalakad-lakad muna kami. So patayin ko muna to kasi tatawid kami, daming sasakyan oh. So mga langga, maghahanap ako ng ano, ng kopi ni Baba. Wala man. Ito na may tsura oh. Saan kaya yung kopi? Yung kopi. Pag wala akong makita, so wala. Wala talaga siya. Wala dito. Hindi lang. Ito lang oh, rich aroma. Spicy man to. Ito kaya. Ito na lang kaya. Arabica. Fine aroma. Oh.
David off. Ito na lang oh. Ayan, ito na lang. Kasi pareho lang naman, David, di ba? Bibili sana ako ng makakain ko. Eh, wala akong pera. <laughs> Ito, ang daming pagkain, oh. Ang dami dito. Wala eh. No choice. <laughs> Ang pera, wala akong dalang pera. May pera ako doon, fifty. Kaso lang, wala eh. Hindi ko dala. Ito paborito ng alaga ko, sneaker. Ayan oh. Itlog ko, kukuha ako ng anim na peraso. Anim na peraso kunin ko kasi mahirap na. Maka, maano eh. Sus, Diyos ko po, tipid, grabing tipid. <laughs> Imaginin mo anim na peraso hanggang katapusan. Saan ka pa? Oo, di ba? Parang ganon. <laughs> Uh, di ba? Tiis-tiis lang. Budget ito sa aking alaga, hindi sa akin. Ayan na, oh. Ayan, anim. Anim na peraso. O, di ba? Anim na peraso. So, mga langga, anim na peraso. Lima na M M's. Tapos, David of, tsaka baso.
Shili.
Ito lang siya. Hello guys, nakita ko siya doon sa loob ng grocery. Nakita ko siya sa loob ng grocery ito. Taga, dito ka ba te?
Ayo.
Ayan, mag-shout out ka nga dyan, te.
Ay po, shout out po sa mga taga Iloilo, sa pamilya ko po.
Ang tagal, ang tagal na niya ha. Sampung taon, sampung taon, imagine niyo, sampung taon na siya. Grabe, laki, laki na siguro ng sahod mo dito. Uh, ha?
Kunti lang, te. Kunti lang po.
Ay, ganun ba?
Late na, mm.
Mm, sige, salamat ha. Ay, papalo naman ako, Judith Mahinay.
Sige po.